Diana! Isabel! Lumabas kayo riyan!
Aba, ibang klase rin kayo, ha? Nagsama pa kayo ng lalaki dito?
And, pagkatapos niyong ginawa yon sa Legacy, andito pa rin kayo. Bakit? Wala ba talaga kayong hiya o makapal lang talaga ang mukha ninyo?
Wala naman kaming dapat ikahiya. Hindi naman totoo yung binibintang nila sa anak ko.
Isabel, eh kanino pa ba magmamana ang anak mo kundi sa'yo, hindi ba? You taught your daughter well. I'm sure magaling din siyang bumukaka sa harap ng kanino mang makakaangat sa kanya.
Hindi ganong klaseng tao ang anak ko.
Una kay Josh, tapos sino nga ba? Si Inigo naman. Why deny it? Huwag ka na magmalinis. It's really getting to be boring. Bakit? Ang puno ba ng mangga eh pwede bang bayabas ang maging bunga? Hindi, di ba?
Tama. Like mother, like daughter.
That's right. On that note, ahas ang ina, ahas rin ang anak. Well, wala na kayong lugar sa gubat ko. In other words,
Leave! O, an- ano ba ginagawa niyo? Narinig niyo ang sinabi ng anak ko? Magsialis na kayo dito. Kaya humihina ang kita ng legacy dahil bawal sa pungsoy ang mga ahas. Go!
Alis din po kami dito sa bahay na to.
okay.
Bigyan niyo lang kami ng ilang araw para maimpake namin yung gamit namin.
Ang kapal dito.
Ah, no, no more. Hindi na namin kayo bibigyan ng palugit. In fact, you've overstayed your welcome already. So, kailangan umalis na kayo ngayon din.
Alis naman talaga kami.
Oo, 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 oo. Akala ko ba aalis na kayo? Saan kayo pupunta?
Kukunin lang sana namin yung gamit namin.
Gamit? Wala naman kayong gamit, di ba? Dahil puro sa legacy yan. Wala kayong dadalhin kundi ang sarili ninyong mga damit na pangdukha. Yun lang. Go on. Bibigyan ko kayo ng limang minuto at pagkatapos noon, ayoko na makita ang pagmumukha ninyo sa kahit na anong pamamahay ko. Get it? Your time starts now. Tick, tock, tick, tock. Five minutes. Your time's up. Oh, there you are. Layas na.
Oh, oy, teka, teka, teka. Sandali, sandali. Ay, pigilan niyo yan, ha? I-check mo muna yung mga gamit na baka may tinangay yung mga yan. Sige na, para makasigurado tayo.
Hindi kami magnanakaw. Hindi kami magnanakaw.
Huwag na nga kayo maarte dyan. Sige na, i-check niyo na. Come on. Dali. Oh, mahirap na.
Huwag mo ikalat yan!
Hi!
Ma'am, puro damit na pala po ito, ma'am.
Puro damit? Ah, ano yan?
Oh, ay, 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 ito, sandali.
Bigay sa...
L V ito, ah.
Bigay po sa akin ni Natasha to.
Tapos binabawi na niya ngayon sa'yo. Akin na. Go. Sige na, sige na. Balik niyo na. Okay na. Pwede na kayo umalis.
Dali.
Good riddance. Finally. At ayoko na kayo makita uli, ha?
Goodbye.